I-share ko lang po sa inyo. Uh, yan, shout out po sa ating lahat. I-share ko lang po ito. Uh, sabi ko nga po, uh, lagi kong ikinukwento sa aking live, lagi kung ano man yung nare-receive po nating pagmamahal, lagi po natin yan ina-update. Ito, uh, sabi ko nga po, nakagawa tayo ng mabuti. Wala mang video yon, pero mabuti po yung ginawa natin. Naniniwala po ba kayo na nag-send tayo ng isang, nag-send tayo ng pagmamahal kahit send lang. Pero may kapalit po agad, meron po agad rest back na, na eka nga po eh, hindi, hindi natin maipaliwanag o hindi ko masasabi na baka naawa po sa akin. Pero siguro mas nakita o natuwa po sila na lumalaban si Kuya Au. Ayun, uh, flex ko lang po. Meron tayong uulamin. Ayan, meron tayong itlog na naglalakihan. Hindi po itlog ni Kuya Au. Meron din po tayong isang, ayan, may tinapay pa, may chichirya para po sa gabi na pag na, naiinip si Kuya Au. At mm, sabi ko nga po, sabi ko muna rito, hanggat may hanggat mm, may naka-online, nakatambay si Kuya Au. Kaya marami pong salamat. Na-appreciate nyo po yung aking ginagawang suporta. Siyempre po, may, nagluluto po tayo. Naubusan tayo ng mantika. Tingnan natin. Ayan. Ako, baka mabutas. Meron po tayo nito. Bukod sa chichirya, bukod sa tinapay, salin ko po sa lagayan. Meron tayong mantika. Mantika po, isang litro. Ayan. At meron, meron po tayong, ayan, may sili na, may gulay, may, kap, may kamatis, may sayote. Ayan, oh. Tabi po muna natin. Siyempre, yung favorite natin, pipino. Sabi ko, bili lang ng isa-isa kasi maaaring mapanat lang. Siyempre, yung paborito po natin lagi na niluluto, kamote at patatas, meron. Hindi ko na po iisahin. Meron din po tayong repolyo, pechay bagyo. Iaalis natin to sa pipino. Teka lang po, iaalis natin isa-isa para mahugasan. Ay, nahulog. Ayan, meron tayong pechay bagyo. Meron tayong repolyo. Panghalo po natin yung sa noodles. Meron naman tayong noodles. Tapos may mga sili, may kamote. Ayan, ito po, kamote patatas. Sa, ilalagay ko na po muna sa lababo para mahugasan. Mapatiktik para hindi po siya masira agad. Ayun, ah, uh, ito pa pala. Ang dami rin palang nabili. <laughs> Ayun, ah, shout out ko po. Ah, dun po sa may mabuting puso na ayaw naman po magpa-shout out dahil sabi nga, munting pagtulong lang, munting pagmamahal. Ah, Hindi na po natin isya-shout out. Uh, waiting na lang po muna tayo doon sa biyahe pagmamahal, doon po sa dating kaibigan na butot balat na isinend po sa aking video. Uh, sana po makasama namin po kayo sa lahat ng may mabuting puso dyan. Uh, sana po eh, mapanood nyo po yung gagawin naming paglibot doon. Hindi man po ako natuloy, na-cancel man yung aming biyahe, na-share pa rin po natin yung hawak na pagmamahal ni Kuya Au na galing po sa, sa mga tao na hindi nagpapa-shoutout, na galing po sa kanilang puso. At mm, hindi po sila nagpapa-shoutout pero doon natin isinare. Kaya maraming maraming salamat po, maraming maraming thank you sa inyo po. Kaya huwag po tayong gagaya sa iba. Nag-share lang po ng konti, na, nagmumura po siya pag hindi po na shoutout, galit na galit. Ayun, kaya po i-flex ko lang po itong na-receive ko ngayon. Uh, maraming maraming salamat po na kahit maingay po ako sa live, kahit na sa mga live ko may mga jokes na corny, minsan nagpapayo, minsan nangaaway, pero hindi po ako nangaaway. Ano po yon, nadadala lang tayo ng ating topic. Pero ang, ang nasa puso po talaga natin, yun pong biyahe pagmamahal. Kaya sa mga lahat po na nakakakilala kay Kuya Au, uh, hindi man po sila nagpapakulay, hindi man po sila nagpapagikas, hindi man po sila nagpapabangko, yun lang pong munting panonood po ninyo at pagpapaharang po sa ating video para na rin po kayo nagcha-charity. Sa, sa barya-barya o sa sentimo po nating may ipon, sa bawat pong panonood po ninyo, napakalaking bagay po niyan sa aming mga may channel po sa YouTube. Uh, may channel ka man o wala ka mang YouTube o wala ka mang channel, uh, mahalaga yung panonood po ninyo. Kaya maraming maraming salamat po. Wala pa naman tayong views, hindi man nagba-viral, pero nakakataba po ng puso nang dahil po sa pagmamahal ng ating mga kababayan at ating mga kaibigan, eh nakakagawa po tayo ng kabutihan. Kaya lagi ko pong sinasabi, hindi ko po ito magagawa kung wala po yung inyong pagmamahal. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Sana huwag po kayong magsawa na yakapin yung biyahe pagmamahal na nagpapasaya po, nagpapasaya po kay Kuya Au. Kaya maraming maraming salamat po talaga. Wala na akong ibang masabi kundi salamat. At doon naman kay Sir Anime, pahinga ka na po dyan, ipagpapatuloy ni Ate Bebang yung nasu- nasimulan mo. Kaya sa mga kaibigan po ni Sir Anime, shout out po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Tuloy po natin yung puso, teka nga po. Katulad ng karamdaman ko yung nangyari sa kanya, spinal cord injury. Na ako maaaring bukas makalawa, mapagod yung katawan ko, mamahinga ako. Pero mas para po sa amin na may kapansanan, mas masarap po yung may iiwanan na magandang alaala kaysa po dun sa aalis kami sa ibabaw ng lupa na, na wala po kami nagawa. Kaya sabi ko nga po, Laging unahin ang puso. Hindi man po malaki, maliit ma-share natin. Kahit na makapagpayo lang tayo sa mga taong nalulungkot, napakalaking bagay na po, no? At ala silang ibang isasagot kundi salamat po. Doon pa lang po, panalo na. Kaya maraming maraming salamat po sa blessing ko na-receive. Hindi po siya nagpapa-shoutout. Maraming salamat po sa iyo. Bahala na po ang Lord sa mga taong yumayakap kay Kuya Au, sa ginagawa ni Kuya Au. Bahala na po ang Lord ang magsukli sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw pa na blessing galing sa Lord. At syempre, mahal niyo si Kuya Au, babalato na lang po ako. Baka po makalimutan, babalato na lang po ako. At charot-charot lang po, pero alam ko naman po na, na kahit na walang siksik, liglig na umaapaw, eh niyayakap nyo ng si Kuya Au nung una pa man, una pa man. Kaya maraming salamat po at ako po magpapaalam na dahil po alas siyete na ng gabi, maglalaba pa ako. Kaya po maraming salamat po sa inyo. At papaalam na po, shout out sa lahat. Hindi na tayo babanggit ng mga pangalan, shout out sa lahat. Pagpalain po tayong lahat ng Lord, ng siksik, liglig at umaapaw pa. Kaya marami pong salamat at maniwala po sa salitang God is good all the time. Paano po? Bye-bye! Ingat po tayong lahat at marami pong salamat. Bye-bye!
Say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.